Good morning, good morning, good morning mga wow! It's Wednesday. Kailangan lumabas mga wow para bumili ng makakain. Picnic tayo mga wow. Today's breakfast mga wow, yan. Itlog na may sauce ng humba. Ang sarap. <laughs> May D T X coffee mix na lasaw and spaghetti. This is my breakfast. Kain tayo mga wow. Voice over muna tayo mga wow kasi malakas yung music ng aking kapitbahay. Spaghetti is so yummy. <laughs>
ten percent less than today's stock price. All right, see you later.
Fine. Tessa, don't be father.
Because of Tessa, I see you as my father-in-law. If it weren't for her, what would you be? I don't think Tessa wants to acknowledge you as her father anyway. So, Mister Winslow, please know your place.
Fine. You all just wait.
If you give it to me, I won't live to spend it.
Shut up. Tessa, I'm sorry. I, I didn't mean it. You can mock me all you want.
Lately. Another dream?
Yes.
Ding. Harlan.
Yes.
Get lost.
Wala pang bus. Agoy, di man po di makigamigo si Jan Jan kay ano, Goldie, bye!
Everyone
Are you sleeping? Yeah.
challenges, you bounce back stronger.
Tulog na siya. Asa man kagikan nilaag man ka Goldie sa ipas buntag. Salamat mga <laughs> salamat mga wow, nakasakay ako agad kasi unti-unti nang lumalakas yung ulan mga wow. Tag-ulan na talaga. <laughs> Ingat tayo. Mga akong mga bitbit mga wow. Hmm. Lemongrass mga wow kasi magulay na naman tayo. Laswa. Yes. Ito para sa aking gamot. Kaya pa rin malunggay mga wow. Torta. Binigyan ako ng torta ni Jima mga wow. Tapos, nanghingi rin ako ng bigas na mais. <laughs> Magsugod na kog padpad sa kalamunggay mga wow para ready na unya sa ako pagluto sa lunch. Masarap humigop ng ano, soup mga wow habang umuulan. Malamig kasing panahon.
Ulan mga wow, ulan, ulan, ulan. Gikan sa kalangitan. Ulan. Lang malugaw mawaw kaysa ano, hilaw. This lunch mga wow. Kaning mais. Nabigay sa akin Chima. Yan, daing sa kagulay na sobrang sarap. Noon mga wow, higop to sa init. Kaya mo. <laughs> Gaaso-aso pa. Hmm.
Aslom. <laughs> Nga lang na aslom yung anok suka ko mga wow. Kanina pa pala nag-start yung parade mga wow. Ito lang yung naabutan ko. Para sa ano yata ito mga wow, sa Pami Fiesta. The rain started again mga wow. Brown out na naman. Hello! Maulan ang ating morning mga wow. Ayan si Haring Araw, kahit umuulan, pilit lumalabas. <laughs> Sa yan, sign yan mga wow na tayong mawala ng pag-asa. Life must go on. Pray lang tayo mga wow palagi.
Habang nagbabalat ako ng itlog mga wow, magluluto na rin ako ng oatmeal para sa aking breakfast. Pink salt mga wow, lagyan ko siyang konti. To this breakfast mga wow, yan. I have torta na bigay sa akin ni Jima mga wow, D T X Coffee Mix. Meron tayong orange, saka yung ano, oatmeal na may dalawang eggs, mga wow, boiled eggs. Thank you, Lord. Tumulong mga wow, orange. Nakakalungkot mga wow yung mga ano pangyayari ngayon sa Pilipinas, yung mga kalamidad mga wow. Malakas na ulan, baha, lindol. Kailangan na talagang mag-ingat saka manalangin palagi mga wow.
Do you have a wife?
Alam niyo mga wow, lumindol daw kanina around nine o'clock mga wow, hindi ko napansin. Pero yung sentro daw ng lindol is Davao. Nakakatakot mga wow yung ano pangyayari dito sa Pilipinas ngayon. Mayroong lindol, mayroong baha, mayroong gulo tungkol sa politika, iba't ibang mga pangyayari mga wow. Sana maging okay ang lahat. Today's snacks mga wow, ayan, bihon saka yung coffee.
Dumaan yung auntie ko mga wow. Nagdala sila ng baby. Kasi magpa-inject sila. Kaso wala dito mga wow, kaya pupunta sila ng Dumaguete. Magto two weeks pa lang yung baby mga wow. Ang cute. <laughs> Ako hindi na yata ako magka-baby mga wow. Pero okay lang, wala tayong magawa. Masarap itong bihon mga wow.
Where did you get so much money?
Sa kabila ng mga pangyayari ngayon sa ating paligid mga wow, huwag nating kalimutang mag manalangin, magdasal para sa ikakabuti ng lahat.
If you don't have the money, don't try to act tough. You should ask around. This market is owned by Brightscape Group, a country.
Good night!